Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Kulang-kulang palang dalawang buwan matapos itong mahuli dahil sa panggagagong ginagawa nito sa mga Pinoy dahil sa kanyang vlog.
Boss, give me, give me your scooter now. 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 Give me, I give you money. Boss, boss, the police is here. They watch it. Give me, give me. I pay. Explain to him what's gonna happen. Okay, take me for a ride. Yes, you're gonna take me for a ride. You better fucking drive fast. You better drive. You better drive. You better drive.
Guys, you see?
What is this?
This is real Vitaly. Nothing is scripted about his life.
Fucking!
He's just crazy.
Spider-Man returns. Okay, I get up.
Come here. I have a question for you. Can I give you a kiss? No, no, I have a question for you. I'm the new general in town. <laughs> Child, you they down on you. They say keep it, speed run, jail time. Boss, I want to change. I'm sorry. Can I change? Yes, sir. I'm joking. Fans since I lost my only fan, bro. Coming through. Bye. Come, stop. There's a
Rason para damputin ito ng mga otoridad noong Abril tres. At ngayon, nakadetain sa pasilidad ng Bureau of Immigration. Buong akala ng vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy ay kanyang malulusutan ang mga kabalbalang pinaggagawa niya sa kanyang mga vlogs dito sa Pilipinas. Pero malas lang niya dahil talagang pinatulan siya ng gobyerno at talagang sineryoso. Ayon kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, sumulat daw si Vitaly sa kanya humingi ng tawad at nakikiusap na iatras na ang kaso para makauwi na ito. Pakiramdam raw ng Ruso ay nasisiraan na siya
Sumulat sa akin na he is suffering from mental health issues daw.
Issues. Ano yung pakiusap niya?
Na kung pwede i-drop na yung mga kaso, na humingi siya ng patawad.
ng ulo. Haharap sa trial si Vitaly sa susunod na linggo para sa kasong unjust vexation, at kapag makonvict ito ay siguradong karagdagang dagdag sa bakasyon niya sa kulungan ng tatlong buwan hanggang isang taon. Paano kaya tatanggapin ito ni Vitaly lalo na't sa B J M P ang destinasyon nito?
kapag ito'y mababaan na ng sentensya. Kung sa dalawang buwan pa nga lang na pagkakakulong niya ay dahan-dahan na siyang nababaliw, paano pa kaya kapag umabot ito ng taon? Dagdag pa ni Remulla, deportation is not an option. Isinusuka rin daw ng bansang Russia at Estados Unidos si Vitaly, kung saan siya ay green card holder. Sa ibang mga bansa na napuntahan rin ni Vitaly ay idineklara rin siyang persona non grata. Sigurado namang makakalabas ng kulungan si Vitaly matapos niyang pagsilbihan sa loob ang kanyang sentensya sakaling makonvict ito. Pero kung halos mabuwang na ito sa dalawang buwan na pagkakadetain, ay paano pa kaya ang karagdagang isang taon? Kakayanin pa kaya niya ito? Malamang sa malamang na kapag ito'y makalabas at magpatuloy pa rin sa kanyang kagaguhang estilo ng pagbivideo, ay paniguradong gagayahin rin ng ibang bansa ang ginawa ng Pinas sa oras na doon na naman sa kanila maghahasik ng lagim at katarantaduhan si Vitaly Zdorovetskiy. Kaya paniguradong wasak na ang estilo nito. Sana ay mabago na ang takbo ng pag-iisip ni Vitaly sa oras na makalabas ito at nang hindi na niya muli pang sapitin ang mabuwang sa loob ng kulungan. Ikaw, payag ka bang patawarin na lang at pauwiin si Vitaly Zdorovetskiy?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.